Hello, mga mare, another day, another video. And first of all, sisimulan natin ito sa pagkakape. Because coffee is life. Na kahit mainit, kape pa rin. At yan, napasayaw na yung mare nyo. Kompleto naman ang araw. And fast forward, kinahapunan, ito, lumabas kami at naglaro ang mga bata. At eto nga si Aling Maliit, nag-e-enjoy. Nagpupunta kami dito sa mall, alam na niya kung saan siya pupunta. Diyan talaga siya unang pumupunta. At ayan ang kuya, kasama din. Sige, enjoy lang muna kayo. Sulit talaga kasi nag-e-enjoy sila. And mas gusto ko din dito kasi walang akyat-akyatan. Kasi yung mga bata, pag nasundan mo sila, akyat ka din, di ba? Ganun. Mas ikaw pa yung napapagod na nagbabantay kaysa sa kanila. Kaya tamang video lang for the content. Sige, kalikot pa. Yan, nakakuha ng bola. At yan si kuya, talon ng talon. Madami siyang kalaro. Masarap sigurong bumalik sa pagkabata, no? Talon lang ng talon, laro lang ng laro, walang iniisip na problema, walang mga babayaran, <laughs> ganun. Ito nga si Aling Maliit, nagluluto na naman dito sa gilid. Ayan ang favorite spot niya, pagluluto. Sasali to sa cooking show. Ayan, tamang talon ulit si kuya. Talon lang ng talon, parang palaka. At ayan nga, umakyat na, umakyat na. Okay lang kasi mababa rin naman yan. No to sawa si Aling Maliit. Ayan, oh. Enjoy na enjoy. Pati si kuya, ayan, naka-milk tea na naman. Sana all. And fast forward, after sa paglaro, ayan, kuskusan ng paa. Siyempre, relax din ang paa natin, mga mommy. Kuskus dyan, kuskus dito. Sana hindi na matapos ang pagkukuskus kasi ang sarap.
Wow.
Parang feeling mo ang linis-linis ng paa mo. Sarap pag kinakalikot din yung paa mo. Parang nare-relax yung isip at ulo. <laughs> Sana next time mukha naman para hindi palaging paa. And after ng foot spa, ayan. At nagpalinis na rin ako ng kuko para isahan na lang. Para naman ma-relax yung paa natin kahit paminsan-minsan lang, di ba?
Wow.
In fairness, hindi mabigat yung kamay ni ate. And tadan, tapos na, kakulay ng damit ko yung kuko ko. And fast forward, kinabukasan, ayan, nagpalit na tayo kasi may pupuntahan tayo. Nag-lunch pala kami sa labas, ayan, turo-turo. Ang daming pagkain, mabubusog na naman tayo nito. Yummy! At pwede ka rin mag-order dito kung ano yung gusto mong ipaluto. Ayan, at hindi mawawala yung rice natin kasi rice is life. Ayan, tamang kain na si Aling Maliit, si Kuya, at isama din natin si Ate Ching. Ayan, kain na tayo. Salamat, Lord, sa blessing. And i-try natin tong kare-kare nila. Sarap. Palagi pala kami kumakain dito kasi bukod sa sulit, affordable pa and masarap pa. Ayan, tamang sabaw lang si Kuya at ang kanyang favorite, pork sinigang, basta maasim. And ayan, and that's all for today's video. Thank you for watching.